Oh, ayan oh. Ayan, ikaw yan.
Opo.
Oh. Oh, biri mo, wala kang kamuang-muang, oh. Ang liwa-liwanag ng kalsada.
Opo, maliwanag.
Ang linis, boom! Oh. Ah.
Mga kababayan, grabe to. Nakakagalit at nakakakilabot.
Ito, oh, ang ginawa nito ng biktima, ang biktima si John Christopher Reyes. Pakita mo nga.
Isang lalaki sa Maynila ang pinagnakawan at walang awa pang sinaksak ng paulit-ulit sa gitna ng kalsada.
Ang tama mo.
Sa tenga, sa mukha po.
Tenga, mukha.
Sa leeg po.
Ayan, tama rin yan. Ano, ice pick?
Opo. Balisong po.
O, ito po, sinaksak ka.
Opo.
Nasaksak ka dyan.
Opo.
At hindi lang yon, sinagasaan pa muna ng mga salarin bago nila ginawa ang krimen.
Ayan po siya, nabuhay. Salamat sa Diyos.
Grabe, di ba? Mga adik na walang puso at walang awa.
Ito, patay muna bago hold up. Iba kasi yung hold up, dahil nagkalituhan, nagkadisgrasyahan. Ito iba, sa nakita ko, pare-pareho naman tayo lumaki sa kalye.
Opo.
Eh, talagang papatayin ka pala talaga nito. Tawagin mo nga itong isang adik na to. Sige, tawagin mo nga. Itong nanaksak dito.
Iharap mo sa akin si Tolonges.
<laughs> May nagsasalita. Oh. Yan, yung nanaksak. Yung nahuli natin, nanaksak. Mamaya oh, yung mga rapist. Oh, the Ajax Boys. Oh, darating dito yung Ajax Boys. Oh, mga binibigyan ng sabon sa loob ng kulungan. Alam mo ba yan, Jet?
Kunin mo ng ano?
I-research mo, i-Google, i-GMG mo. I-Google mo, ganda.
Magkano kuha mo ng ano?
Basta rapist sa kulungan. Oh, ginagawang ano. Halika, halika, halika dito. Dito. Anong pangalan nito? Renan ba yan? Renan?
Si Renan, ito yung
Oh, eto si...
Hogan.
Hindi, ito yung nanaksak eh.
Oo,
Teka, puro rape to eh, puro rape. Ito, robbery. Frustrated homicide. Harry Hogan. Halika rito, Hulk Hogan. Come here.
nakahuli.
Come to Papa.
Siya nakahuli nito.
Oh, ayan, yan, yan. Yung nakahuli.
Bagay, nakahuli. Dito ka muna.
Halika, dito ka. Kamahiya, hindi naman namin pinapakita mukha mo eh. Eh, gusto lang namin maipakita sa mamamayan, o yung mga kriminal, o ito. O, ito. Bigyan mo ng bangko, Jet, palit muna kayo. Hindi makalakad yung biktima eh. Yan, paupuin mo siya dyan. Oo. O, siya, dyan ka, dyan ka. Ayan na. Okay. Meron akong tatanong. Hogan, magkano biyahe ngayon?
No.
Yung sa experience mo?
300 lang po.
300. Gaano kaliit? Kasi may papaliwanag ako sa tao kung gaano kalaki yung 2.5 kilos.
Gramo lang.
Oh. Mga walang isang gramo yun, no?
Wala po.
14
Wala, no?
Wala po.
14 lang yan, no? Kung tawagin, di ba? Talagang maliit lang.
Maliit lang.
Pero mahaba usok. Matagalan.
Opo.
Yung 300.
Opo.
Pambuo na yun.
Opo.
Oh. Tingnan niyo mga kababayan, ha? Ang pinag-usapan natin kanina, 2.5 kilos.
kilos.
Sa kalsada, ha? Gabutin lang ng kulangot.
Ah.
Yung laki nun, 300 pesos na. So, gabutin ng kulangot sa 2.5 kilos, ha? Imagine ninyong kabataan na tatamaan nun. Or mga pamilyang sisirain nun. O yan, ang nailigtas ng Manila Police District, ha? Ng city government, na volume ng posibleng lumatag sa lungsod ng Maynila na makakapamerwisyo. Ang katunayan, o ito si Hogan, Harris Hogan Gonzales, 23 years old, no? Yung kasama nito, wala pa, nakalaya pa.
Bata, 17 years old. Nandiyan,
17, minor de edad, nasa ano na, nasa proper authorities na.
NRC natin.
Oh. Ito, oh, ang ginawa nito ng biktima, ang biktima si John Christopher Reyes. Pakita mo nga.
Yan yung video.
Tingnan mo yung itsura nito. Oh, pakita mo yung video. Ayan po siya, nabuhay. Salamat sa Diyos. No? Salamat sa Diyos, ligtas siya pero he's into pain. Oh, meron ka bang ano, video nung sa CCTV? Oh, sinabi ko sa inyo, no? Mga kababayan, oh, di ba? 200 plus ang camera sa Maynila. Yun ay city government. O yung mga barabarangay, meron ding ano, CCTV. Oh, para na tayong London. Sa London, yung tinatawag nilang ano, hindi naman tayo katulad ng London. Ayoko naman, malayo pa tayo ron. Pero para lang gano'n, na yung tinatawag nilang eye in the sky, no? Concept. Tayo lahat. Oh, sa jeep, sa bus, at saka MRT, LRT, oh, yung mga area na yan, meron tayo. O ito po, sinaksak ka.
Opo.
Nasaksak ka dyan.
Opo.
Saan ang tama mo?
Sa tinga, sa mukha po.
Tenga, mukha.
Sa leeg po.
Ayan, tama rin yan. Ano, ice pick?
Opo. Balisong po, Mayor.
Balisong? Yung nasa leeg mo na yan?
Opo, ito po.
Buti hindi ka naugatan.
Hindi na, pero medyo masakit po, Mayor.
Oh, ito.
Tsaka dito po, dalawa po.
Tinadtad ka ng saksak.
Opo.
Ano lang kinuha sa'yo para ano?
Bag ko po tsaka yung cellphone ko po.
Cellphone lang?
Opo.
Oh, ngayon, mga kababayan, oh, maalala ninyo, kaya ayaw na ayaw ko may tindahan ng second hand na cellphone sa Maynila. Kasi tukso yan sa mga kriminal. Oh, ayan, no? Pwede mo sa cellphone. Ano yung cellphone mo?
iPhone po.
iPhone ano?
11 Pro Max po.
Pro Max. Oh, dahil lang sa iPhone.
Kung papatay sila ng tao, eh kung napatay ito, paano yung mga magulang nito? Nanay, tatay nito, di umiiyak ngayon. Eh, pasalamat ka sa Diyos nakaligtas ka. Ito, gusto namin ipakita sa iyo, John Christopher Reyes. O, ito yung Tolongges. Ito ba talaga tumira sa'yo?
Opo, siya po. Positive po, Mayor.
O, eh yung 17 anyos.
Positive rin po, Mayor.
O, huwag kang magpapareglo, ha?
Hindi po.
O, ha? No, ayan yung napabalita. O, o, ayan, o. Ayan, ikaw yan.
Opo.
O. Oh, biri mo, wala kang kamuang-muang, oh. Ang liwa-liwanag ng kalsada.
Opo, maliwanag.
Ang linis. Boom! Oh. Ah.
Kung ayaw ibigay, sinaksak siya sa tenga.
Talagang papatay kayo, ah. Yun, oh. Yun yung inuundayan ka na.
Opo.
Sunod-sunod yung...
Saksak po.
Ayan, sinaksak ka ulit. Oh. Oh, ayan, mga kababayan, ha? Oh. Ako, oh, ito, Christopher, total, tapos na ang lahat. Oh, ang maganda rito, maaari mo makamit yung hustisya.
Opo.
Dahil harap kayo sa husgado. Oh, salamat sa ating mga pulis, no? Ito, Sampaloc Police Station. Ha? Police Lieutenant Bian Tambole.
Brian Tambol, sir.
Tambol, oh. At Laureano Daligdig. Ha? O, ayan, oh. Ito, nakalawit. Pati yung partner niya. Okay. Ngayon may panawagan ako at kasama ka rito, Christopher. Mga kababayan, alam ko minsan, siyempre, mga may pinag-iipunan tayong bagay at mahal na mahal natin yung mga material na bagay na yun. Ako may payo. Total, may gobyerno naman na sa Maynila. Ito naman itong mga to, it's just a matter of time, makakalawit din namin. Kaya lamang ang payo ko, mga batang nanonood, ha? Mga batang nanonood. Oh, it goes to everybody. Pati mga matatanda. Pag may mga ganitong tulongges, ha, bigay nyo na lang. Huwag nyo nang ilagay sa alanganin yung inyong buhay, ha, kasi baka mamaya sa taranta, na disgrasya pa kayo. Oh, pero salamat talaga sa Diyos, ligtas ka na. At sana nga, tuloy-tuloy na yung paghilom ng mga sugat mo. Tuluyan mo to, ha.
Opo.
Huwag na huwag kang magpapareglo. Marami, yung sa nakita kong ganyan, mas malala pa pala ginawa sa'yo.
Opo.
Eh, talagang papatayin ka pala talaga nito. Ito, patay muna bago hold up. Iba kasi yung hold up, dahil nagkalituhan, nagkadisgrasyahan. Ito iba, sa nakita ko, pare-pareho naman tayo lumaki sa kalye.
Sabog rin daw siya nung sabi.
Sabog din siya. O yun.
Sabi niya, hindi niya daw alam.
O, eh yan. Sabog din ngayon ang kinabukasan mo.
Ha? O sige, congratulations. Ha?
Thank you po, Yorme.
Sige. Hoyo, o te, mag-iingat ka na, Christopher, ha? O, at least, we've learned our lesson next time. Oh.
Yes, Mayor.
Eh, kahit nakakalawit naman eh. Oh, ha? Sige, sige. Oh. Okay. Daming tulongges. Oh. Oh. Okay, sa yung 2.5, eto na. Robbery hold up. Oh. Renan. Oh. Wala bang sound effect, tulongges? <laughs> Sabi ko sa inyo mga kababayan. Oh. Ikaw ba si Renan?
Opo, Yorme.
Oh. Nahuli. Ha? Oh. Top 4 most wanted para sa salang robbery hold up. Oh. Ayan na. Nahuli ni Captain Jervis Soriano at Police Major Cesar Pura. Oh. Oh, ngayon, ayan na po itsura niya. Ha? Sa mga baka may nabiktima pa to, it's. Itong nasa nangka ko. Ha? O ayan, at magpunta na kayo, ha? Sa presinto. Ha? Dos ba kayo? Siyete. Ah, siyete kayo. O, siyete. Ah, dito sa atin, sa City Hall. O, o, DSOU.
DSOU.
O, ito ah.
Special Operation.
Baka meron kayong, kayo may karanasan ditong hindi maganda. Ito po, nahuli na. Sa nabiktima nito, o, ito po, ay harap natin sa husgado. O sige, ingat. O, ay, magandang gabi.
Magandang gabi po, Yorme.
Eh, magbago na kayo sa totoo lang. Bakit ba pwede naman tayong kumain ng tira ng tao? Magbanat ng buto.
Alam niyo mga kababayan, nakakapanindig balahibo talaga. Hindi lang ito simpleng krimen, ito ay walang awang pananakit sa isang inosente. At ang masakit, sa mga ganitong panahon, may mga taong parang wala ng takot, wala ng konsensya. Pero sa pamumuno ni Yorme Isko, malinaw ang mensahe mga kababayan. Walang puwang sa Maynila ang mga adik, kriminal, at walang puso. Hindi ka pwedeng gumawa ng ganyan at basta na lang magtago. Hindi ka ligtas dahil may gobyerno na sa Maynila. Mga kababayan, tandaan natin ito. Sa ilalim ni Yorme, ang batas ay hindi basta salita lang. Kapag gumawa ka ng mali, kapag nakasakit ka ng kapwa, hahabulin ka ng hustisya. Hindi porket nakatakas ka ngayon, ligtas ka na habang buhay. Kasi sa pamahalaang may puso at disiplina, siguradong aabutin ka ng karma at ng batas. Para sa mga matitinong Manileño, ito ang panawagan ni Yorme. Magtulungan tayo, magbantayan, huwag hayaan na bumalik ang takot sa lansangan ng Maynila. Sa mga tulad ng biktima, Ipagdasal natin ang hustisya. At sa mga kriminal na patuloy pa rin nagtatago, tandaan nyo to, hindi kayo ligtas. Dahil sabi nga ni Yorme, may gobyerno na sa Maynila at hindi natutulog ang hustisya. Ako nga po pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.